Magandang umaga, mga kapatid. Naway ang Diyos ay sumainyo ngayon at palagi. Maligayang pagdating sa ikalimang araw ng ating kampanya ng umagang panalangin dito sa Panalangin na may Layunin. Kung nakarating ka rito, hindi ito aksidente. Dinala ka ng Diyos upang marinig ang panalangin na ito. Ngayon, ating itataas sa Kanya ang ating mga pamilya, ang ating mga tahanan, ang ating pagkakaisa at kapayapaan. Panginoon, sa katahimikan ng umagang ito, kami ay lumalapit sa iyo. Dinadala namin sa iyong mga kamay ang aming pamilya. Alam mo ang aming mga puso. Alam mo ang aming mga pinagdadaanan. At alam mo rin ang aming mga pangangailangan. Kung may hindi pagkakaunawaan, Panginoon, hipuin mo ang aming puso upang matuto ng kapatawaran. Kung may sugat na dulot ng salita o gawa, balutin mo ito ng iyong pag-ibig at kagalingan. Kung may pagod at bigat na pasan, palitan mo ng lakas at kapanatagan. Ama, hinihiling namin na ang iyong presensya ang siyang maging sentro ng bawat tahanan, na sa bawat hapagkainan maramdaman ang iyong kabutihan, na sa bawat usapan mamutawi ang iyong kapayapaan, at sa bawat hakbang, gabayan mo ang bawat miyembro ng aming pamilya. Panginoon, yakapin mo ang mga anak, bigyan mo sila ng karunungan at proteksyon. Bigyan mo ng lakas ang mga magulang upang patuloy na magtaguyod. At ang bawat miyembro ng pamilya naway magkaisa sa isang layunin, ang magmahal, magpatawad at sumunod sa iyo. Habang nagtatapos kami sa panalangin na ito, Panginoon, idinudulog namin ang aming mga mahal sa buhay. Pagpalain mo sila, protektahan mo sila, at ipaalala mo sa amin na sa iyo lamang nagmumula ang tunay na pagkakaisa. At ngayon, sa katahimikan ng aming puso, tinatanggap namin ang iyong kapayapaan, tinatanggap namin ang iyong pag-ibig, at kami ay naniniwala na ang aming pamilya ay nasa iyong mga kamay. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, ito ang aming panalangin. Amen.